Si David na mismo ang nagpasya na aaminin umano niya kay Marites ang kanyang pagpapanggap sa mga Montenegro. Tarantang-taranta itong si David nang malaman niya ang maling akala dahil din sa larawang ipinakita ni Olga sa kanya. Inisip ni David, ngayong nagkikita umano ng palihim itong si Ramon at Marites, sigurado itong si David na may alam na itong si Marites tungkol sa kay Tanggol na magkasama na umano ni Ramon. Ang tanging paraang naisip ni David ay kailangan niyang makausap itong si Marites at pakiusapan at ikwento niya ang kanyang pagpapanggap. Tuloyan na ngang naging kakampi nila Tanggol ang pwersa ni Augustus. Pero pinaalalahanan naman sila Tanggol ni Augustus na puro malalaking isda umano ang makakabangga nila, katulad na lang mga Montenegro at Red Phoenix. Pero sinabi ni Tanggol na kung kinakailangan lagpasan umano niya ang dalawang grupo para sila ang maghahari sa buong Quiapo at Kamaynilaan, gagawin umano nilang pabagsakin ang mga ito. Ipinaubaya naman ni David kay Olga ang mag-isip umano ng paraan. Pero walang kamalay-malay itong si David na may plano na itong si Olga na iligpit itong si Marites. Kampante itong si Olga na hindi na umano mabubuhay itong si Don Julio. Sinabi niya kay David, kapag mawala na si Don Julio ay oras na umano para si Ramon naman ang kanilang isusunod. Nanggagalaiti na sa galit itong si Ramon ngayon at gigil na gigil matukoy kung sino umano ang may kagagawan sa nangyari sa kanyang tatay. Pero malakas ang pagdududa ni Ramon na si Olga ito.